Alright guys, nandito tayo sa S M. Unboxing tayo ng eh, si Kuya Insta three sixty.
Insta three sixty X three.
Ayan. Ito yung kanyang uh, invisible stick.
Stick.
Ayan.
Ayan na siya, sir.
Ayan, dahan-dahan, ina-unbox.
Matagal talaga ito. Ayan. Ayan, sir. Ayan ang unit, sir.
Ayan po si manager, siya po yung nagbayad niyan. Manager, kaway-kaway ka naman sa vlog ko, manager. Magkasuplada. Ayan, oh, masama loob kasi siya nagbayad eh.
<laughs> Siya nagbayad.
Oo. Ayan, ang laman ay
Ito, sir, yung kanya accessories na
hmm, ayan, accessories.
ah, yung pouch.
Uh, pouch. Ayan yung pouch.
Tapos meron tayong cleaning cloth. Kasi sir, di siya pwedeng basta-basta lang din punasan ng tela, ng gamot, para hindi siya magasgasan.
Hmm, ayan. Mm, parang salamin sa mata. Mm.
Ito yun din, ito yung kanyang charging cable.
Ayan yung cable. Okay.
Meron din siyang sticker.
Mm. Yun naman, yun.
Ito po yung mga manual niya sa loob.
Mm, manual na hindi naman binabasa.
Ano lang display.
Hindi ko alam sa mga Pilipino. Maglalagay ng manual, tapos hindi naman babasahin, tapos magtatanong.
Hmm. <laughs> May manual naman.
Ganyan ang mga Pinoy eh.
Balik na natin.
Diba?
Diyan na lang.
Hmm.
Ito na yung pinaka-unit natin, sir.
Ayan, yung pinaka-unit.
Check, sir, pa-check muna kung may physical damage.
I-check lang natin guys ha. Okay naman, wala naman. Hmm, sige.
Wala naman, sir.
Nandito pala tayo sa Henry's Camera.
Ilagay ko na to, sir, tong S D card sir, na binili ko.
No, check mo kasi baka, di ba, baka ano, baka peke. Guys, may mga peke pala nito oh. Hmm.
Check natin. Sana naman hindi.
Sana hindi fake to. Pero payag naman si si Kuyang nabilang ko sa taas. Hindi to dito ha. Sa wala silang ano eh, one two five six.
Ito, sir, yung battery niya. Dito siya inaalis.
Ayan.
Alisin natin tong cover niya.
Ayan.
So, para alisin yung battery, sir, ipi-, ipipinch mo lang siya.
Okay.
Yan, naangat naman yan eh.
Okay.
Tapos, dito nilalagay yung S D card, sir.
Ayan, sige, lagay mo nga kuya.
Uy, nalaglag pa.
Ayun, ayun, nasira na, nabiyak.
Yan, sir. Yan, sir, naangat na.
Mm.
Tapos, sir, sa battery, pag ilalagay niyo siya, kinakailangan, ah, uh, nakikita niyo tong, uh, yung kulay orange na yan, pag nakalitaw yan, ibig sabihin, hindi pa siya sealed.
Nakalak maigi. Okay. Ididiin siya.
Oh, hindi rin pwede na yung isa sealed, yung isa hindi, kasi papasukan siya ng tubig.
Okay. Tubig.
Kinakailangan parehas siyang sealed, sealed.
Dalawa. Ayan. Okay.
Parehas din po sa charging port. Ito yung charging port niya.
Hmm.
May indicator din siya na hindi siya sealed pag nakalitaw yung kulay orange.
Pagka naka-orange, ayun, may kulay.
Mm, kinakailangan, yun, nakalock, sir.
Okay.
And then ito yung kanyang speaker, sir. Alisin natin ito.
Hmm.
Hmm. And then, ipa-power on na natin, sir. Hold mo lang mga one to two seconds. Yan.
Ayun guys, nag-on na.
Nag-power on na siya.
Ayun.
Yung up, sir.
Okay, mamaya na tayo guys ha. Yung apps muna, iano ko sa cellphone ko.
Oo, i-connect sa cellphone.
Uh, bye bye guys.